Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Ang manifesto na sinimulan ni Captain Dado Enriquez at agad nagsuporta nga itong isang general na si General Macanas at nakalikom na ng libo-libong pumerma sa manifesto, mga kababayan po natin, ay minamaliit lamang ng best friend ni PNoy itong kanyang political analyst na si Atty. Llamas na ngayon mukhang kumakampi na sa administrasyon or kumakampi na kay Pangulong Marcos. Dating ano ito, dating anti-Marcos, pero medyo nahahalata na natin na dahan-dahan na nga sila naglalaylo. Kasi ngayon, mga kababayan po natin, na wala na yung oposisyon na Pinklawan or Dilawan kasi mukhang nagkaisa na itong mga Marcos at itong mga Dilawan ngayon, mga kababayan po natin, kasi nga dahan-dahan na sila binibigyan ng posisyon sa gobyerno. So ngayon, mga kababayan po natin, para sa kanila ang manifesto umano, itong withdrawal of support kay Pangulong Marcos ay walang kwenta, joke umano, at wala namang puwersa dahil unang-una ayon sa kanila ay retirado na umano ang mga ito. So wala umano silang mga tauhan na mga tagasunod. Kayo po, mga kababayan po natin, ano po ang palagay nyo sa manifesto ng withdrawal of support kay Pangulong Marcos? Ito ba talaga ay parang wala lang, propaganda lang, walang kwenta, parang gimmick lang, padami lang ng views para sa dalawang political vlogger na mga retiradong PMAers na alam naman po natin ay maganda ang kanilang track record noong sila ay nasa serbisyo pa ng ating Armed Forces of the Philippines.
Kaya medyo weird lang itong withdrawal of support ng mga retired na mga generals. No? Kaya, pero maganda rin yung hindi Ha?
So valid ba siya, sir, sa inyo? Valid ba to? Does this carry any weight given that retired nga po sila?
Well, dapat tignan natin yan sa context ng mga iba't ibang pangyayari. Paano, several months ago, sinimulan na yan ni ex-President Duterte nung sabi niya, tax boycott. Kung yun eh, parang nasa element yun ng withdrawal of support dahil bawal yun eh, di ba? Bordering yun ng destabilization. No? Kaya siguro konektado rin doon yung sinabi ni Chief of Staff, AFP Chief of Staff General Brawner. No? Yun yung context ng mga kanyang sinasabi ng mga destab at saka coup attempts. No?
Manifesto eh.
So parang kinokonekta pa rin kay Pangulong Digong at mukhang ang pinapalabas ngayon nitong ni Llamas ay mukhang pakana pa rin itong mga nasimulang withdrawal of support. Parang sinasabi niya na galing or utos ni dating Pangulong Digong ang mga propagandang ito. Yun ang kanyang sinasabi.
Oo.
Okay.
Oo, siguro dalawa sa yung manifesto ngayon eh. Pero yung nakita nating vlog, Na dalawang tao sa salita, no? Si Captain Dado Enriquez at si General Macanas, eh parang nakakatawa. Kasi may advertisement pa, di ba? Bili kayo ng tsokolate.
Oo, yung sugar-free chocolate.
Oo.
<laughs>
May number pa.
<laughs> May number pa binigay, oo. Eh, seryoso ba sila?
Correct. Okay.
Kasi kung nag-advertise ka ng tsokolate, seryoso ka ba?
Oo.
Tsaka anyway, yung mga retired officers, wala namang tao sila eh. No? Talagang ang withdrawal of support will come from active duty officers. No? We saw that in 1986 when Defense Minister Enrile and General Fidel Ramos announced on public television na they are withdrawing support from President Marcos Sr.
Iba naman.
Eh talagang may tao sila.
Okay.
No? And then the domino effect, the other generals came to support them. In 2001, it was General Angelo Reyes, the Chief of Staff. Siyempre, ikaw yung mataas, nagsunod ang lahat. No? And then, I think in contrast, no? Panahon ni Gloria, in 2006, there were some generals in the active service who were calling for a withdrawal support. Eh, kaso hindi naman sila suportado ng Chief of Staff at ng senior general. Kaya wala nangyari. Natalo sila. No? So, I think yung withdrawal of support will only succeed if the people on top, no, the one leading the troops, will announce it. No?
Okay.
Otherwise, eh, ano lang yan, propaganda.
Opinion lang.
Oo.
But sir, are these individual attempts
So ito nga po mga kababayan po natin, minamaliit nila ang puwersa nitong mga retiradong sundalo. Pero hindi nila ata alam, mga kababayan po natin, ang dahilan ng pagpapalaya kay Ka Eric at kay Dr. Loren Badoy ay dahil sa manifesto ng mga PMAers, retiradong sundalo, pulis at ilang uniform personnel na agad pinalaya ng House of Representatives ang dalawa dahil sa kanilang manifesto. So, kung silang mga analysis, political advisor, ay minamaliit lamang nila ang puwersa ng mga retiradong sundalo, itong mga PMAers, abay ang House of Representatives ay kinabahan. Agad gumawa ng drill, parang pinaghandaan nila na kung posibleng lumusob itong mga retiradong PMAers dahil sa kanilang manifesto. So, tingnan mo, di ba? Nagpanik agad ang House of Representatives. Pero para sa itong dalawa na political analysis, political advisor, expert, ika nga, mga kababayan po natin, eh, minamaliit lamang nila. So, probably hindi nila alam yung manifesto na ginawa nitong mga PMAers para palayain itong si Ka Eric at si Dr. Loren Badoy.
Of yun nga, just voicing out their opinion, giving, or do you think that there's a larger, more organized system of propaganda that's pushing for this vlog?
I think There's a system of organized propaganda sa no?
Na may funding po, ganun.
Kasi ano eh, we have seen over the last several months May kiskisa na si Duterte, former President Duterte, and the Marcos camp, no?
Vice President.
Specifically si Speaker Romualdez, no? Nakita natin yung away nila, nawala ng pondo si Sara, pinakawalan si Leila de Lima, may ICC, may peace talks. So ang dami ng ano nangyayari na parang reversal ng policy ni dating Presidente Duterte, no? So ito, I think this kind of vlog na nilalabas nila is part of the building blocks nung pag-aaway ng dalawang political camp, no?
Kampo, oo.
At narinig ko si Mr.
Sir Llamas, sparks will fly.
Llamas na sinasabi niya na this year, no?
Oo, parang gano'n.
Na, sabi niya, di ba?
Magkakaroon ng open warfare.
No hope na,
Oh.
Oo.
sabi niya, no hope for reconciliation.
Yeah, that's what he said.
That's what he said.
Okay, there was also a mention of a revolutionary government in that said vlog. Pakinggan natin.
Ako, ang tanong ko, nasaan yung pangalawang pangulo? Step up, save the country, save the boat, and we will support you. Madam President, ano ang pwede mong gawin? Ano ang kailangan namin gawin? Suporta kami sa iyo. You want to declare a revolutionary government? That's your call. You're the president now. You want to abolish Senate? That's your call. You are the president now.
Your take.
Medyo seditious yung kanyang sinasabi, no?
Oo.
<laughs> Yes.
Crime ba yan, sir?
Punishable, yeah.
Especially, wait, wait, wait. Okay.
But for a retired ano, no?
We established that they're retired already.
Yeah.
Can they still be held liable for what they said?
Yeah.
Of course. Kasi kung napanood mo yung buong ano niya,
Hindi na freedom of speech.
Vlog.
Vlog, may sinasabi siyang the president was using drugs, no? Wala mo sa ebidensya, no?
Correct.
So it's libelous, no? So sinasabi niya, the government is being run by the speaker and the wife. Another baseless accusation na wala siyang ebidensya, sinasabi, no? Wala siyang pinipresent. So, these are libelous statements and seditious statements na maybe someday kasuhan siya ng gobyerno.
Ang isang mahirap dito sa ganitong klaseng mga vlogs ay parang ina-undermine nila yung mga legitimate na mga manifesto, no?
Na meron talaga.
O, sabi nga ni Manny
So, iyan po mga kababayan po natin, para sa kanila ay parang baseless at walang bigat itong mga manifesto na sinimulan ni Captain Dado Enriquez at marami na, libo-libo na ang pumirma at kita po natin na marami ang sumusuporta sa withdrawal of support. Pero gaya ng sinasabi nitong dalawang political expert or mga analyzer, ay mukhang hindi naman umano seryoso itong dalawang retiradong general at wala umanong timbang. Kayo po, mga kababayan po natin, ano po ang inyong komento sa loobin at inyong mga analysis patungkol sa manifesto na sinimulan nga ni Captain Dado Enrique na nag-withdraw ng kanyang support kay Pangulong Marcos? Comment nyo po sa ating comment section para malaman po natin, mga kababayan. Maraming salamat.